Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Ater Vlog. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, click the bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads. Ayan. So, magluto ako ngayon ng spaghetti pababa. <laughs> So, ganito pala magluto kami noon ng mama ko, no? Ganito lang siya magluto ng spaghetti. So, nagpakulo na ako dyan ng tubig. Uh, dahil na-miss ko yung luto niya. So, ganito naman gawin natin ngayon. Kasi noon, simple, uh, simple lang yung spaghetti. Pero ngayon, pag may pera ka, special ang spaghetti. Pero kung kulang ka sa pera, <laughs> syempre, daming kulang din na ingredients na gamitin uh, na ano sa ating spaghetti, no? So, dito gagamit lang ako ng uh, spaghetti sauce, so yung Filipino style. And then, meron tayong sibuyas, ka, konting ketchup, at saka sugar, white sugar, and then, meron din ako syempre yung bawang na chinachop-chop ng maliliit. Ayan. So, mas maraming bawang, mas masarap. Ano ba? Ganun, ganun kami. Ganun kami noon. Ganun si mama magluto ng spaghetti. So, ayan. So, pero noon, nung gumamit si mama, pag si mama magluto noon, or kahit ako noon magluto ng bago pa ako nagkaroon ng pamilya na nasa Pinas pa, uh, karne norte talaga yung ginagamit ko. So, hindi ko afford ang gumamit ng minced beef. Oh, di ba? <laughs> Hindi talaga namin afford kasi mahal naman talaga yung karne, di ba? So, mas mas okay na okay naman din kahit karne norte lang yung gamit. So, ayan, ginisa ko na yung sibuyas at syempre nagpakuluan, pinakuluan ko na pala yung ating spaghetti. And then, sinunod ko na yung ating bawang. So, iluto ko lang siya ng bahagya. Pero, parang na-over naman yata yung pagluto ko ng bawang nito kasi ayun na, nangamoy. <laughs> So, napatanong na din sila na, na bakit nangamoy, sobrang tapang. Syempre, pag maluto talaga na maging golden brown yung ating bawang, ha, yung lumabas na yun talaga yung kanyang aroma. So, lalabas talaga, tatapang talaga ang buong bahay. <laughs> So, ayan, at sinunod ko na yung ating uh, minced beef. Naka-frozen kasi yan siya, kaya hirap niyang uh, anong to, to, tanggalin. <laughs> So, ayan, frozen kasi na kalimutan kong ilabas kaagad. So, ayan, uh, i-dry ko lang yan siya. Tanggalin ko lang yung kanyang uh, tubig, no, or dugo kasi uh, para mawala naman yung kanyang langsa. Kasi ganun talaga ang karne dito, malang, sobrang tapang. Malangsa kasi siya pag nandyan pa yung dugo niya. So, ayan, i-mix ko, uh, gisahin ko lang siya hanggang magwala yung kanyang tubig or dugo. So, ayan o, may kwento pala ako dito sa spaghetti na to. <laughs> Kasi noon, kasi pag gusto namin ng spaghetti, um, ano ba tawag nito? Nagre-request kami kay mama, tapos gusto namin na, lalo na pag may birthday, oh, di ba?
So, ayan, dahil okay na yung ating karne, uh, sinunod ko na nilagay yung ating uh, spaghetti sauce. Tsaka i-mix ko lang siya. And then, sunod-sunod ko na rin nilagay yung ating ketchup. No? Sinabay-sabay ko na. So, nanonood kasi ako kay mama noon kung paano siya magluto. So, ganito talaga yung uh, diskarte niya sa pagluto ng spaghetti. <laughs> Pero kahit uh, maraming kulang to, syempre mga special na kaya, special na kasi ang mga spaghetti ngayon, di ba? Gumagamit na sila ng uh, gatas. Kaya nung una kong gawa ng spaghetti, um, syempre gusto ko rin matikman kung ano ba talaga, bakit nag-iba yung kulay ng spaghetti. So nung na-try ko, kaya pala siya nag-iba kasi dahil gatas na yung nilagay. May iba kasi dito sa sugar, di ba, nanatili pa rin yung kanyang kulay. So andyan pa rin yung uh, kulay ng Uh, original na spaghetti. Ngayon kasi ang spaghetti is special na, tsaka uh, iba na yung kulay, mapugnaw, mapusyaw, or nag, ano na siya, hindi na siya as in pulang-pula. So ayan yung ating ano, naka-drain na siya. <laughs> Ready na siya for ating spaghetti. So ayan, no, daming kulang, wala siyang hotdog, so wala din akong cheese. Kasi nga, uh, ito yung uh, spaghetti na laging inihain ni mama sa amin noon. So, ready na yan. And then, dinagdag ko na dyan yung ating spaghetti na naluto na. So, ayan. So, ganyan lang kadali at ganyan lang kasimple yung uh, luto namin noon. So, happy na ang mga bata. Happy na kami noon na makakain ng spaghetti kahit simple lang, no? Ganyan lang yung uh, buhay namin noon. So, iba nga, iba na kasi ang panahon ngayon. Uh, siguro dahil nga mas gusto pa nilang matry or mayroon pa silang ma... Or meron pa tayong gustong i, i ano ba, i-improve sa ating mga gustong tikman na pagkain. So, ayan, no? So, alam ko kayo din, ah, special din yung mga spaghetti nyo na ngayon na mga ginagawa, no? Pero kahit ganito to, sobrang sarap na. Ay, naku, busog na din ako nito. Kaya kahit hindi na ako mag-lunch or mag-ano ng kanin, basta meron to, okay na to. <laughs> So, ayan, maka-ano din din. Good for two days na to ang ating spaghetti. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, kung nakaabot kayo sa video na to, ah, paki-comment naman dyan sa baba at uh, paki-subscribe na din ang ating YouTube channel, Ater Vlog, at paki-click na din ang ating bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads. Thank you! Bye-bye! Mwah!